Paano kung alam na ng uniberso kung sino-sino ang susunod nitong mga lottery millionaires? Paano kung pagkatapos ng Abril dalawampu't tatlo, biglang bumukas ang isang lihim na pintuan ng kapalaran? Isang pintuan na iilan lamang ang makakatawid. Sa cinematic na paglalakbay na ito, hindi lang basta swerte ang pinag-uusapan natin. Ito ay tungkol sa banal na pagkakaayon, gantimpala ng karma, at tamang oras ng kosmos. Para sa tatlong partikular na zodiac signs, malapit nang magbago ang takbo ng kanilang buhay sa paraang hindi nila kailanman inakala. Sila'y nagtiis, sila'y naghintay. At ngayon, handa na ang uniberso na gantimpalaan sila sa pamamagitan ng mga numerong magbubukas, hindi lang ng yaman, kundi ng isang bagong kapalaran. Hindi ito basta aksidente, ito ay isang propesiya. At maaaring kabilang ang iyong sign sa mga napili. Ang Abril dalawampu't tatlo, dalawang libo dalawampu't lima ay hindi basta-bastang petsa sa kalendaryo. Isa itong pagbabagong takbo. Isang espiritual na palatandaan. Isang kosmikong lagusan. Ayon sa mga astrologer at mga tagabasa ng espiritual na enerhiya, isang bihirang pag-aayos ng mga planeta, Jupiter, Mercury, at Pluto, ang bumubuo ng tinatawag ngayon ng marami na Lottery Luck Portal. Pero narito ang twist, hindi ito bubukas para sa lahat. Tatlong zodiac signs lamang ang kosmikong napili upang tumanggap ng natatanging biyayang ito. Isang biyayang maaaring dumating sa anyo ng panalong napakalaki na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Pero ang video na ito ay hindi tungkol sa pantasya o pag-aasam lang. Ito'y tungkol sa enerhiyang katotohanan. Tungkol ito sa mga signos na tahimik na nagtiis, lumago sa katahimikan, at nanatiling tapat sa kanilang landas. Malapit nang masuklian ang kanilang pagtitiyaga, hindi lang ng kayamanan, kundi ng layunin, kalayaan, at isang panibagong simula. Kaya kung nararamdaman mong may kakaibang pagbabagong nangyayari, hindi mo lang iniisip ito. Gumagalaw ang uniberso at tinatawag na nito ang iyong pangalan. Kosmikong enerhiya sa likod ng Abril dalawampu't tatlo Abril dalawampu't tatlo, dalawang libo dalawampu't lima. Sa unang tingin, maaaring mukhang isa lang itong karaniwang araw. Pero para sa mga nakakaunawa sa wika ng mga bituin, ito'y isang napaka-espesyal na sandali. Isang pambihirang portal ng astrolohiya ang magbubukas. Pinagsasama ang mapagpalawak na enerhiya ni Jupiter, ang makapangyarihang puwersa ng pagbabago ni Pluto, at ang koneksyong hatid ni Mercury. Sama-sama, bumubuo sila ng isang Triangle of Destiny, isang hugis ng tadhana na gumuguhit ng alon sa uniberso, alon na hindi mapapansin ng karamihan, maliban na lang kung tunay kang nakatutok sa enerhiya ng kalawakan.
Ang pagkakahanay na ito ay hindi lang makapangyarihan, ito ay banal. Si Jupiter ang nagdadala ng kasaganaan at swerte. Si Pluto ang nagpapasimula ng matinding pagbabago mula sa kaibuturan ng ating pagkatao. At si Mercury ang nag-uugnay ng mga ideya sa realidad. Kapag ang tatlong puwersang ito ay nagsanib, nabubuksan ng isang napakalakas na vibrasyon na kahit ang munting intensyon ay maaaring maging isang pagbabago sa buong buhay. Pero bakit pagkatapos ng Abril dalawampu't tatlo? Ayon sa mga astrologer, dito mararating ng mga planeta ang pinakamataas nilang resonance, parang kampanang hinampas mismo ng universo. Tahimik ito sa pandinig, pero malakas sa kaluluwa. Mararamdaman ito ng mga taong nakahanay sa enerhiya bilang isang malalim na pagkaalam, isang biglaang pag-shift, o isang panawagan na hindi nila kayang balewalain. Hindi lang ito basta pagbili ng tiket at pag-asa. Ito ay tungkol sa pagiging nasa tamang frequency upang tumanggap. Isipin mo ang universo bilang isang napakalaking vault at ang Abril dalawampu't tatlo ang sandali kung kailan nagsisimula ng umikot ang susi. Pero tanging yaong may tamang vibrational na susi lamang ang makakapasok. At saan matatagpuan ang susi? Sa loob ng kanilang paglalakbay, sa sakit, sa pananampalataya, at sa tahimik na paglago na kanilang tiniis. May mga taong dededma lang dito. Pero may ilan na makakaramdam ng mas malalim. At para sa tatlong zodiac signs, nakapagdesisyon na ang mga bituin. Ang lottery para sa kanila ay hindi lang laro, ito ay mensahe. Mensaheng nagsasabing, dumating na ang iyong panahon. Ang bawat luha, bawat tahimik na gabi, bawat dasal na tila walang sagot, hindi iyong kinalimutan. Ang pagkakahanay pagkatapos ng Abril dalawampu't tatlo ay hindi lang kosmiko, ito'y karmiko. At kapag ang karma ang gumanti, gumaganti ito na parang kulog sa kalangitan. Napakaganda ang tanong mo, Ahmad. At oo, kung ikaw okay ho, magpapatuloy ako sa Aquarius bilang susunod na sign. Perfect ito dahil cinematic contrast siya kay Scorpio. Mula sa emosyonal na lalim ni Scorpio, patungo sa visionary calling ni Aquarius. Aquarius, ang tahimik na visionaryo, na matagal nang naghintay si Aquarius, ang rebelde, ang palaisip, ang kaluluwang laging tila isang hakbang na mas nauuna kaysa sa panahon. Habang abala ang mundo sa paghabol sa mga uso at tropeyo, si Aquarius ay nangangarap ng hinaharap na wala pang ibang nakakakita. Palagi siyang bumabaybay sa kalawakan ng malalalim na tanong. Ano ang layunin ko? Kailan darating ang panahon ko? At ngayon, pagkatapos ng Abril twenty-three, may sagot na ang universo.
Alam mo ba, si Aquarius ay pinamumunuan ni Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago, inobasyon, at banal na pagkagulat. Hindi ito kumikilos ng tahimik. Hindi ito bumubulong. Kapag kumilos si Uranus, yayanigin niya ang lahat. At sa pagkakataong ito, yayanigin niya ang mundo ni Aquarius sa pinakamagandang paraan. Sa loob ng maraming taon, dinala ni Aquarius ang mga pananaw na pinagtawanan ng iba. Mga ideyang masyadong kakaiba, mga pangarap na tila napakalayo. Pero imbes na sumuko, nanatili siyang totoo sa sarili. Kahit noong siya'y nag-iisa, kahit noong pakiramdam niya'y walang nakakakita sa kanyang halaga. Hindi siya kumapit lang sa pag-asa, kumapit siya sa pagkakaalam. Pagkakaalam na balang araw, ang lahat ng pinaniniwalaan niya ay magkakaroon ng saysay. At ngayon, ito na. Pagkatapos ng Abril dalawampu't tatlo, magbubukas ang isang bihirang enerhiyang lagusan sa bahagi ng pananalapi at karma ng Aquarius. Si Mercury, ang mensahero, at si Uranus, ang tagapagpagising, ay lumilikha ng isang intuitibong channel. Isang koneksyon sa pagitan ng isipan at pagmamanifest. Para kay Aquarius, ibig sabihin nito ay isang random na desisyon. Isang sandali ng biglaang paghakbang ay maaaring magbukas ng yaman na magpapabago sa kanyang buhay. Isang tiket na binili ng walang pag-aalinlangan. Isang numerong lumitaw sa panaginip. Isang tinig na nagsasabing, "Subukan mo ngayon." Pero hindi lang ito tungkol sa malaking panalo. Ito'y tungkol sa pagkakahanay. Para kay Aquarius, hindi kailanman pera ang pinakapangarap, kundi ang kalayaan na dulot nito. Ang kakayahang lumikha, tumulong, at gumalaw ng walang tali. Ang uri ng kayamanang nagbibigay daan upang buuin ang mga visyonaryong proyekto na matagal na niyang pinapangarap, maaaring isang retreat center, maaaring isang non-profit, o baka naman ang kinabukasan na inisip ng siyam na taong gulang na sarili niya, ngunit hindi kailanman ibinahagi. At narito ang pinakamagandang twist. Ang panalong ito sa lottery na darating ay hindi lang basta sorpresa. Ito ay gantimpala. Gantimpala sa paninindigan sa panahong pinakamahirap. Sa pananatiling kakaiba sa mundong gustong ipilit ang normal. Sa paniniwala sa sarili kahit sa gitna ng katahimikan. May isang kwento, nakatago sa mga bituin, tungkol sa isang Aquarius na bumili ng isang tiket. Isang tiket lang. Pagkatapos ng buwan, o marahil taon, na hindi man lang naisip ang sugal.
Pero may kung anong puwersa sa loob niya ang nakaramdam. Isang bulong, isang hila, isang senyas. Ang kwentong iyon? Hindi alamat. Propesiya ito. At kapag tinawag na ang mga numero niya, hindi lang ito magiging sandali ng tuwa. Ito'y magiging isang kosmikong paghinga, isang banal na kumpirmasyon na ang kanyang pangitain, puso, at tapang ay hindi kailanman nasayang. Para sa mundo, mukha lang itong swerte. Pero para kay Aquarius, ito ang paghahatid ng tamang panahon mula sa langit mismo. Libra, ang piniling magdala ng balanse at biyaya. Si Libra ay palaging tagapagpanatili ng kapayapaan, ang manggagamot sa gitna ng kaguluhan, at ang taong pilit pinagbubuklod ang lahat, kahit pa ang sarili nilang mundo ay tahimik ng gumuuguho. Pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kagandahan, harmoniya, at pag-ibig, hindi kailanman ginabayan si Libra ng kasakiman o ambisyon. Ang nais lang nila ay isang buhay na patas. Ngunit ang katarungan ay hindi palaging dumadalaw kay Libra. Mas marami silang ibinigay kaysa sa kanilang natanggap. Nanahimik kahit kailangang sumigaw. Binuhat ang iba habang walang nagtangkang tanungin kung sila'y pagod na. Ang kanilang puso, kasing balanseng gaya ng kanilang simbolo ng mga timbangan, ay madalas na lumilihis sa isang panig. Pero kahit kailan, hindi nila nawala ang kanilang biyaya, hindi nawala ang kanilang pagkatao. Kahit na paulit-ulit silang sinubok ng buhay, sa mga pagkabigo, sa mga sirang pangako, at sa mga nawawalang pagkakataon, patuloy pa rin silang lumalaban na may kabaitan. At ngayon, pagkatapos ng Abril dalawampu't tatlo, ang kabaitan na iyon ay babalik ng sampung ulit. Astrolohikal, ang panahong ito ay nagpapagana sa ikalawang bahay ni Libra, ang tahanan ng pera at halaga na pinapagana ng enerhiya ni Venus at Pluto. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pananalapi, ito ay tungkol sa pagbabalik ng balanse. Ang universo sa banal nitong karunungan ay nagsasabing, tama na. Tama na ang paghihintay. Tama na ang pag-a-adjust. Tama na ang pagbubuhat ng hindi naman para sa'yo. Ang enerhiyang lagusan pagkatapos ng Abril dalawampu't tatlo ay isa sa pinakamakapangyarihang sandali para kay Libra sa loob ng maraming taon. Magdadala ito ng hindi inaasahang oportunidad, mga psychic na senyales, at mga makasaysayang pagkikita.
At para sa ilang Libra, magdadala ito ng mas kamanghamanghang bagay. Isang panalo sa lottery na ibinabalik ang mga nawala. At higit pa, ang panalo ay maaaring hindi lang milyon. Maaaring ito'y muling pag-angkin sa sariling halaga. Sa sandaling hawakan ni Libra ang tiket at makita ang pagkakatugma ng mga numero, may isang matandang bahagi ng kanilang kaluluwa ang magigising. Hindi dahil sa duda sila, kundi dahil sa wakas, naniwala silang karapat-dapat sila sa kabutihang ito. Ang paglalakbay ni Libra ay hindi lang tungkol sa hirap. Ito ay tungkol sa pananatiling marangal kahit mabigat na ang mundo. At ngayon, pinapagaang na sila ng universo. Ang pinakamagandang bahagi, hindi nila itatago ang panalo. Ibabahagi nila ito. Itataas ang iba. Tutulungan ang pamilya. Mag-i-invest sa mga proyektong may saysay. Gagawa sila ng kagandahan mula sa kaguluhan. Magbabalik sila ng balanse sa mundong matagal nang hindi pantay. May isang kwento, isang tahimik na kwento, tungkol sa isang Libra na hindi kailanman umasa ng sobra, na palaging nakikita ang saya sa mga simpleng bagay. Bumili ng lottery ticket hindi dahil sa desperasyon, kundi dahil sa pakiramdam, isang bulong mula sa universo. Isang tinig na nagsabing, "Para sa'yo ito." At nang ang ticket na yon ay naging milagro, ngumiti sila. Hindi dahil sa gulat, kundi sa kapayapaang matagal na nilang alam. Dahil sa kaibuturan, alam ni Libra, darating din ang panahon nila. Ang panalong ito ay hindi lang pananalapi. Isa itong gantimpala ng espiritu. Isang pahayag na muling nagbalik ang balanse, na ang hindi naging patas ay inaayos na ngayon ng tadhana. At habang pinapanood sila ng mundo na ngumiti ng may biyaya, kabutihan, at kapayapaan, makikita nila hindi lang isang panalo, kundi isang kaluluwang sa wakas ay nakatanggap ng matagal na niyang ibinibigay. Pag-ibig, balanse, at harmoniya. Paano i-align ang iyong sarili sa enerhiyang ito? Kahit hindi kabilang ang iyong zodiac sign sa tatlong napili, hindi ibig sabihin na sarado na ang pinto. Ang universo ay hindi nagtatakwil. Ito ay nag-aayos ng pagkakahanay. At ang pagkakahanay ay nagsisimula sa kamalayan. Pagkatapos ng Abril dalawampu't tatlo, ang enerhiya sa paligid natin ay magiging elektriko. Puno ng oportunidad, intuisyon, at tahimik na mga senyales mula sa banal na pinagmulan. Upang makatanggap, hindi mo kailangang habulin. Kailangan mo lang makinig. Magmeditasyon. Huminga ng malalim. Pakinggan ang mga bulong sa loob mo. Sundin ang kutob mo. Kung may bumubulong na bumili ka ng tiket, na gumawa ka ng isang hakbang, o banggitin mo ang isang kahilingan ng malakas, gawin mo.
Ang paglilinis ng enerhiya sa pamamagitan ng pasasalamat ay makapangyarihan. Isulat mo ang mga bagay na mayroon ka na at damhin ang kabuuan ng pagpapala. Ang uniberso ay mas tumutugon sa mga pusong marunong magpasalamat bago pa man dumating ang biyaya. At tandaan, ang lottery ay maaaring dumating sa iba't ibang anyo: kayamanan, pag-ibig, kapayapaan, layunin. Umaayon ka sa enerhiya sa pamamagitan ng pagiging handa na tumanggap ng kung anong nakalaan sa iyo. Hindi lang kung ano ang inaasahan mo, kundi kung ano talaga ang kailangan ng iyong kaluluwa. Wakas at huling mensahe. Pagkatapos ng Abril twenty-three, hindi lang basta gumagalaw ang mga bituin. Nagsasalita sila. Para kina Scorpio, Aquarius, at Libra, ito ay higit pa sa isang suwerteng pagkakataon. Isa itong banal na paanyaya para bumangon, maghilom, at sa wakas, tumanggap. Ngunit kahit hindi nabanggit ang iyong zodiac sign, tandaan, ang enerhiyang ito ay dumarampi sa lahat ng handang maniwala. Ito ang sandali mo upang buksan ang iyong puso, pagtiwalaan ang iyong intuisyon, at kumilos ng may pananampalataya. Dahil kung minsan, isang senyas lang, isang bulong, isang munting hakbang lang, at nagbabago ang lahat. Kung naramdaman mong ang video na ito ay tumama sa'yo, hindi iyon aksidente. Dinala ka rito ng uniberso dahil may dahilan. Manatiling bukas. Manatiling handa. Malapit na ang iyong milagro.